Hindi natin mapagkakaila na maraming nagkakagusto sa isang Belle Mariano. Ngunit usap-usapan na tanging pumasa lamang kay Tita Kat na mami ni Belle na si Donny Pangilinan lamang. Dahil isang shipper din ang mami niya sa DonBelle. Dahil mahiyain din sa camera si Tita Kat ay panigurado pag off-cam ay close na close sila. Kita naman natin kung paano yakapin at kausapin ni Donny. Merong kumakalat na conversation, sabi ay alam nyo ba na mahirap talaga kunin ang loob ni Tita Kat? Kaya nagulat ang mga solid ni Belle na sobrang gaan ang loob ni Tita Kat kay Donny. Bagsak nga lahat ng taga San Beda eh, tapos si Donny hindi. Pinagkakatiwala ni Tita Kat si Belle kay Donny. Jao at Jello lang nung una. Pero ngayon okay na sa ibang boys ng He's Into Her cast. Pero si Donny pasadong pasado, idolo. Kaya sabi naman ng mga netizen, ang swerte nila sa isa't isa dahil walang hadlang sa kanilang love team at pagmamahalan. At talagang sino ba naman ang hindi may in love kay Donny dahil napakabait na niya, napaka-smart at marunong pa siya sa gawaing bahay.